Namang walang makapipigil sa batang determinadong matuto. Sa Rodriguez Rizal, matyagang tinatawid ng mga estudyante ang ilog para lang makapasok sa eskwelahan. Narito po ang report ni Salima Refran.
Kanya-kanyang estilo ang mga estudyante ng Casili Elementary School sa Rodriguez Rizal para matawid ang ilog. Ang kanilang school service, mga balsa. Si Boy Boy, grade 4 student, ilang taon nang itinatawid ng ilog ang mga kaklase at kapitbahay. Hindi raw ito biro, lalo na kung malakas ang agos.
Ano sinasabi mo doon sa mga bata?
Magbalanse po.
Kasi?
Yung kasi baka tumaob, ang hirap sagipin eh.
Si Irene, itinawid sa balsa maliliit na anak na papasok ng grade 1 at kinder. Balak daw niyang ihatid ang mga anak araw-araw buong taon.
Nakakatakot po sa bata. Malaglag, malunod, ganun po.
Ang tatay namang ito, binuhat patawid ang maliliit na anak. Pero ang ibang bata, walang kasamang mga magulang.
Kahit maganda yung panahon, saka mababaw ngayon itong ilog, pahirapan pa rin yung pagtawid ng mga estudyante papasok ng eskwelahan. Bukod kasi sa mabato, malumot din, kaya madulas. Tapos, yung agos ng tubig, medyo malakas. Kaya yung mga bata, talagang kailangan mag-ingat para hindi sila matangay nung agos.
Para mabuo ang pangarap namin.
Pagdating sa eskwelahan, late ang ilang guro dahil naglakad sila ng mahigit 7 kilometro. Maayos naman nagsimula ang klase. Pero ang mga mag-aaral ng kinder, grade 1 at grade 2, siksikan sa isang classroom. Apat na bata sa isang bangko.
Tiis-tiis lang po muna sa ngayon kasi wala po tayong magagawa eh sa lahat po sa mga gamit, kulang ng upuan. Nakakatuwa po kasi lahat po sila determinado talagang matuto, maaga pa po at naka-uniform na.
Kapuna po ng lahat ng bata nakapaa. Putikan kasi ang kanilang mga tsinelas dahil sa pagtawid ng ilog. Ang mga gamit din sa loob ng kanilang mga bag, naka-plastic.
Jeline, bakit naka-plastic yung gamit mo? Ha? Para?
Ako mabasa eh.
Baka mabasa. Ba't tumatawid ka ba ng ilog? Ha?
Opo.
Opo.
Magkasama naman sa iisang classroom ang grades 3 at 4 at maging ang grades 5 at 6. Wala mang ilaw at electric fan, tuloy ang leksyon. Si Teacher Shirley naging emosyonal sa kanyang unang araw sa Kasili. Pinili raw niya magturo rito matapos mapanood sa GMA News ang paghihirap ng mga estudyante.
Kasi po sa Manila po yung mga bata, andyan na lahat ng mama.
Andyan na po lahat yung kanilang mga tulong, andyan na. Hindi na sila maghihirap, ayaw pa rin mag-aral. Samantalang dito, talagang naghihirap sila, nag-aaral pa rin.
Tumaas man ang bilang ng enrollees ngayong taon, mas marami pa raw bata ang hindi nakakapag-aral sa kanilang lugar. Problema kasi ang ilog na mabilis lumaki tuwing bumubuhos ang ulan.
Hirap din po yung mga bata pag dating po sa eskwela dahil lagi po talaga silang absent kasi nahihirapan po silang tumawid at delikado na rin po talaga para sa mga bata.
Pero sa pinakitang determinasyon ng mga bata, tuloy-tuloy ang dating ng tulong para sa kanila. Isang grupo ang nagbigay sa kanila ng mga libro. Salima Refran, GMA News.